At PSA nakapagtala ng pagbaba ng bilang ng walang trabaho sa bansa. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa ayon sa Labor Force Participation Survey ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang unemployment rate noong Setyembre ay 3.8%. Ito ay katumbas ng 1.96 milyon na walang trabaho, mas mababa kaysa 2.3 million noong Agosto. Bahagyang bumaba sa 96.2% ang employment rate o 49.60 million Filipinos na may trabaho. Samantala, tumaas ang bilang ng mga underemployed o mga manggagawang hindi sapat ang sweldo o nasa trabahong hindi angkop sa kanilang kakayahan. Umabot ito sa 11.1% noong Setyembre mula sa 10.7% noong Agosto. Ang mga sektor na may pagtaas ng bilang ng mga manggagawa ay kinabibilangan ng edukasyon, agrikultura at forestry, human health and social work, at mining at quarrying. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.
At para sa ating weather update, Fung Wong, isa ng severe tropical storm at sa kabilang banda, pag-ulan sa Luzon, dulot ng amihan. Para sa detalye ng balita, DJ Noel, ibalita mo.
GV Balita Express.
Lumakas pa at naging severe tropical storm ang binabantayang bagyong Fung-wong habang nakaaapekto ang northeast monsoon sa extreme northeastern Luzon. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang bagyo. Nakita ang lokasyon nito sa may 1,470 kilometers silangan ng Eastern Visayas. May taglay na lakas na hangin ito na aabot sa 95 kilometers per hour at pagbugso ng hanggang 115 kilometers per hour. Kumikilos ito pa northwestward sa bilis ng 10 kilometers per hour. Samantala, makararanas naman ng maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan ang Batanes at Cagayan dahil sa northeast monsoon. Habang ang Metro Manila, kasama na ang natitirang bahagi ng bansa, ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan. Kapag nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo ay tatawagin naman itong Bagyong Uwan. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Noel sa GV 99.9, Your Good Vibes.
At yan ang kabuuan ng balita hatid sa atin ng Lipa Medix Medical Center. Follow them on their Facebook page, Lipa Medix Medical Center, their Instagram at Lipa Medix Medical Center, and you may check out their website, lipamedix.com. 6:50 a.m. on the clock, Philippine Standard Time. Today is November 7, 2025. Thank God it's Friday. At manatiling nakatutok sa GV 99.9 para kayo ay GV informed, GV aware, and GV updated. Muli ako po si DJ Frankie. At kasama natin sa kabilang linya si DJ Joey Boy at DJ Noel dito lamang sa the most influential good vibes radio station. Ito po ang GV 99.9, your good vibes.
GV Balita Express. GV Balita Express. Mga maiinit na bagong balita, mga balitang dapat mong malaman ngayong umaga. GV Balita Express. GV Balita Express. Mga balitang kinalap ng buong puwersa ng GV 99.9 Batangas. GV Balita Express. GV Balita Express. Mga balita sa loob at labas ng Timog Katagalugan. GV Balita Express. GV Balita Express. GV Balita Express.